Habang tumatakbo ako, naging basketball player, naging college, naging high school, elementary, and then six years old. Yung six years old na, nasa airport.
Umantig sa puso ng mga netizens ang viral video kung saan mapapanood ang pagkikita ng isang Filipino policeman at kanyang Koreanang ina na hindi niya nasilayan sa loob ng tatlumpung isang taon. Nakapanayam si Julius Manalo ni Toni Gonzaga sa YouTube channel nitong Toni Talks, kung saan ikwinento niya ang madamdaming pagkikita nila ng kanyang Koreanang ina na nagpaluha sa marami. Nalayo si Julius sa kanyang ina sa edad na anim na taon nang maghiwalay ang kanyang mga magulang at isinama siya ng kanyang ama sa Pilipinas kung saan niya ipinagpatuloy ang buhay. Sa loob ng thirty-one years ay hinanap niya ang ina at ginawa ang ilang paraan upang magbaka sakaling matagpuan niya ito. Dumating ang pagkakataon na mayroon siyang nakilala na mayroong koneksyon sa isang production company sa Korea, na mayroong programa na tumutulong sa katulad niyang naghahanap ng kapamilya. Sa loob ng dalawang buwan ay pinapakita ang larawan ng kanyang nanay sa T V show upang maipaabot rito na hinanap siya ng kanyang anak. Matapos ang tatlong buwan ay nakatanggap ng tawag ang programa mula sa kaibigan ng kanyang ina noong high school. Sa kasamaang palad ay wala na rin pala itong kontak sa kaibigan, ngunit ibinigay nito ang pangalan ng paaralan nila noon na naging malaking tulong sa paghahanap. Sinubukan raw kontakin ng paaralan ang lahat ng naging kaklase ng kanyang nanay para tanungin kung mayroon pa silang kontak sa kanyang ina. Isang matalik na kaibigan raw ng kanyang nanay ang nagsabing mayroon pang kontak sa ina ni Julius. At kaagad na tinawagan ng T V show ang nanay niya at pinuntahan sa kanyang tinitirhan. Sa ilang taong pamamalagi sa Pilipinas ay bumalik muli si Julius sa Korea upang makita ang kanyang ina. At doon na nga nangyari ang madamdaming pagkikita ng mag-ina. Nang makita raw niyang naglalakad papalapit ang kanyang ina, ay kaagad siyang tumakbo na humahagulgol upang mayakap ang ina. Bumalik raw sa kanya ang anim na taong siya na nawalay sa poder ng kanyang nanay. Paglalarawan ni Julius, nung nakita ko siya na naglalakad na, yung word na nanay na gamit ko dun sa pagkakataon na yun, alam ko yun ang tamang time. Nung makita ko siya, tumakbo ako. Habang tumatakbo ako, naging basketball player, naging college, naging high school, elementary, and then six years old. Yung six years old na nasa airport na hindi ko naibigay sa kanya nung time na yun. Nananakaw sa akin. Nakuha ko nung time na yun. Hindi ko naisip na magiging totoo yun. In God's perfect time nakita niya ang anak ko, ang family ko, sobrang perfect ng timing. Sinabi ko sa kanya na hindi niya kailangan mag-sorry, the mere fact na nagstay kang buhay, yun ang panalangin ko. Just hold on, malapit na, hahanapin na kita.